So, nabasa nyo na ba tong bagong rule? Itong for open work permit for family members. Sorry for this video, I'm going to rant. I'm sorry, I R C C. Naiintindihan ko naman na kailangan talaga tier zero, one, two, three, di ba? Naiintindihan ko yung point na yun. Ang hindi ko maiintindihan is to implement this kind of policy sa mga gagraduate na. Imagine, gagraduate ka ng business tapos kailangan mong humawak or mag-work sa mga trabaho na to. Ayan. Ito pa. M C, pwede naman tier zero one, di ba? Wala namang kahit anong restriction pag tier zero one. Alam mo ba kung bago ka makakuha ng tier zero one, alam mo ba kung gaano kahirap maghanap ng trabaho? Di ba? Unless isa kang unicorn. Expect mo ang student na graduate ng tourism or graduate ng, let's say, business, makakuha ng occupation in less than three months in healthcare or trades. Hindi siya nagme-make sense sa akin. So, yun ang rant ko. Bakit gano'n, I R C C? Ba't di nyo na nasabihin mo, pauwiin nyo na yung asawa nyo? Rektahin nyo na lang, <laughs> di ba?